Kay Mister Nawat Itsaragrisil na mismo nanggaling na iisang kandidata lamang ang gusto niyang makuha mula sa Pilipinas upang sumabak sa Miss Grand International. At ito ay walang iba kundi si Nicole Herlene Budol. Matagal na umano niya itong nililigawan mula pa nung sumabak si Herlene sa Binibining Pilipinas two thousand twenty-two. Pumunta pa mismo dito sa bansa si Nawat upang panoorin sa Smart Araneta Coliseum ang laban ni Herlene. Ngunit sa kasamaang palad, first runner-up lamang ang naiuwi niya at kay Roberta Tamondong ibinigay ang Miss Grand Philippines title. Sa pangalawang pagkakataon ay lumaban ulit si Herlene sa M G I Philippines two thousand twenty-three. Present ulit si Nawat sa S M Mall of Asia Arena. Ngunit hindi na naman pinalad si Herlene na makuha ang inaasam na korona. Dati pa man ay halatang favorite na talaga ni Nawat si Herlene. Sa katunayan, nung nasa Uganda ito para sa Miss Planet International, ay nakipag-video call pa sa kanya si Nawat upang i-good luck sa kanyang laban. Ngunit ang matinding tanong, gusto ba talaga ni Nawat na panaluhin si Herlene at ang Pilipinas sa Miss Grand International? O gusto lamang nitong gamitin ang eight point eight million followers niya sa TikTok at halos anim na milyong followers niya sa Facebook? Kilala naman natin si Nawat na gagawin ang lahat para lang mapag-usapan at mag-viral ang pageant niya. At alam niya kung gaanong karaming engagements at pera ang papasok sa Miss Grand International kung makukuha niya si Herlene. Ilang beses na nga niyang ginamit ang mga Pilipino at ang mga kandidata natin. Ngunit hinding-hindi niya pinanalo ang mga ito. Sa tingin mo, dapat ba nating isugal si Herlene Budol sa M G I at ibigay ang gusto ni Nawat? May pag-asa ba tayong manalo kung siya na ang ating ipapadala? O baka hinuhulog na naman tayo ni Nawat sa kanyang bitag? Put your comments below. At upang maging updated ka sa mga videos na ipopost namin, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.